Ohayo gozaimasu.
Konbanwa.
Konbanwa. Sa gabi, konbanwa, okay? <coughs> Yun lang yung baon natin.
Apo.
Katie, may good news.
Ano yun?
May nagpadala sa'yo ng money. Pang shopping.
Wow.
Si Papa mo, ten thousand pesos. Kaya nga, ibibigay ko sa'yo yung pera mo, ha? Ikaw magbabudget, ha?
Okay po.
Katrina Halili at anak na si Katie, may mga baong Japanese words para sa kanilang bakasyon sa Japan. Kasalukuyang nasa Japan ang mag-ina, upang sulitin ang mga araw na sila ay magkasama at habang hindi pa nagsisimula ang klase ni Katie. Nagpasalamat naman si Katie sa kanyang daddy Kris Lawrence, sa baon nitong pera para sa kanilang Japan trip.
Ano yung mga baon natin ng Japanese words dito?
Gona.
Gomenasai.
Gomenasai.
Ano yun?
Sorry.
Ano pa?
Arigato.
Ano yun?
Thank you.
Ano pa?
Mm.
Ohayo gozaimasu.
Konbanwa.
Konbanwa. Sa gabi, konbanwa, okay? <coughs> Yun lang yung baon natin.
Apo.
Katie, may good news.
Ano yun?
May nagpadala sa'yo ng money. Pang shopping.
Wow.
Si Papa mo, ten thousand pesos. Kaya nga, ibibigay ko sa'yo yung pera mo, ha? Ikaw magbabudget, ha?
Okay po.
So, dahil binigyan ka na ni Papa mo, bibigyan din kita ng ten thousand yen.
Wow.
Hindi niya alam kung magkano yung ten thousand yen sa peso. Sa Papa mo, peso ako yan, ha?
Okay po.
I love you.
Love you.
<laughs> Kiss mo ko. Kaso, paano mo sasabihin pwedeng discount?
<coughs> Ate, discount po please.
Sa Japanese?
Mahirap makapag-usap. Na po?
Okay lang, wala.